Abot mo itong gabi.
Maabot na yun.
Na, liyaw.
Oh, mga alas dos.
Oo.
Mahulog.
Alas dos.
Sa bandera.
Ayan, magandang gabi po sa inyo mga kasangga. So, dumating na po sila Papa tsaka si Kuya.
Dito. Dito lang.
Ayan, si Remson asawa ko.
Dito.
Dumating na po sila galing laot kanina. So, ngayon pong gabi sila nagbababa ng isda.
Pwede mo.
Ano na?
Ah. Sinatapag, ano, yung pagkasombre mo sa sa balik.
Ah, uh, buwasan na sila daw.
Oo.
Sige, butang na to, pandagdag.
Ibalik sila, oo.
Buwas yung tubig na rin matanaw.
Meron po silang isang lamarang. Ayan, malaki.
Sabarin ito niyan, timba eh.
Malaki lamarang.
Saan yung tabo?
Kan patulog na sa daw.
Hindi para uso.
Sama pilpil.
Dito.
Oo, matungga.
Malain. Tama na yan, siguro.
Na.
Yun, may mga lamarang.
So, kada mga ano, ano daw, babe?
Kasi naman to.
Ayan, meron pa pala dito sa isang ano.
Badal naman na.
Tama na. Bago kwan.
Ayan, binabawasan lang ni Kuya ng tubig.
Yan, ba't na nagpirmahin niya? So,
Ah.
Kono kumagyamaw, hit ko para sa hon.
ha?
Kanyan, makurat sa.
Nagturo, di ba? Tubig. Di ako magyamo, di kaya, kasi yung bangot na. Ako i, bandit hindi na bayo. Oh. Sige, sige.
Di, di dyan.
Sige na. Yun, ito naman yan, para ito. Ah, dito na. Sige, tuno iming, tuno mo tubig. At masinsi.
Oo. Ano ka nga ay.
Sa aga dyan pa, ikaw nagtayo, hilaban tayo kung mo.
Ah.
Sinti mo kang maniyo, hindi minuman.
Lagi ay, tayo mga taga-bahuran ko.
So,
Ano na.
Ito.
buhor nga niya. Buhor nga.
Hindi na mo kaabay sa hiner. Nakapatatlo sila, kung kami daw ha.
Buda naman yun.
Abot mo itong gabi.
Maabot na yun.
Na, liyaw. Larong ilaw.
Oh, mga alas dos.
Oo.
Ano?
Urog.
Tingnan.
Alam sa isa daw.
Grabe na po eh.
Ados ko sila.
Ikan dun sa balde, pag
So,
Ito nga ni style daw.
yun.
sa inyo.
Puro sa labadang.
Yan.
Ay na isa daw.
Sige na dyan eh.
Eh, i-deliver mo na lang ko down.
Deliver mo na.
Ah.
Na.
Uh, babuan na din.
Yan.
Pero
Grabe parang lamadang.
Ngayon, tayo butang na diretso yan.
dito na yun.
Sabi mo itong hari na.
Dito na yung hinari, anong bituka.
Ayan, ang pagbenta po nila dito ay tinatanggal yung ano,
Na. Tuko kay bakal, sayang.
yung bito.
May isa mo mas na parang.
Hindi naman tumasirbe.
Kaya ako pa ba?
Puguno po, oh. Mga bakal ng magka.
Karakaramparan, puro lamadang yung ano niya.
Oh, na yan, yung ganun off na yun.
Ah, ito.
Ano? Ano sa budo na yan?
Ito, at ng hayop yan.
Kaya na.
Ano yung
Ha?
Ano yung
Hindi ka.
So ayan po mga kasangga, at konti na lang po yung ibababa nilang isda, matatapos na rin po sila. Mga ilang piraso na lang po yung tatanggalan ni kuya ng bituka at matatapos na rin po sila magbaba ng isda. So bali mga kasangga, uh, gabi po sila nagbaba ng isda kasi pahapon, na, pahapon po silang dumating. So ngayon lang po sila nag, nakapagbaba ng isda. Hindi na po kasi nila pinaumaga kasi hindi, para hindi na po sila magdagdag pa ng yelo, kaya ngayong gabi na po sila nagbaba ng isda.
So pagkatapos po nito mga kasangga ay pupunta po ako doon sa timbangan po ng isda at aalamin po natin kung umabot po ng ilang kilo lahat ng huli nila. So loob lang po ng dalawang gabi. So ayan, uh, bababa na nga po ako mga kasangga sa bangka dahil pupunta na po ako doon sa timbangan po ng isda. At ayan, andito na nga po ako mga kasangga sa pagtitimbang nila ng isda. So bali busy po sila lahat mga kasangga ay hindi ko na po natanong yung buyer nila ng isda. Hindi ko na po natanong kung umabot po ng ilang kilo lahat. So bali si mama na lang po yung tatanungin ko kasi yung tinimbang po nilang ano ay last na pong last na pong timbang yon. Kaya so hindi ko na po natanong. So, bala, so bali mga kasangga ay si mama na lang po yung tatanungin ko kasi may lista naman po siya kung nag-ilang kilo po lahat ng huli nila. So yan yung bitbit po ni Papa tsaka ni Kuya Ake ay pangulam po nila yan. So bali nagtira po sila ng pangulam at paghahati-hatiin po nila yon ng apat. Kasi po mga kasangga ay tatlo po silang magkakasama, pang-apat po yung bangka. So bali po mga kasangga, dito po sa video na to ay nag voice recording lang po ako dito sa last part ng video na to kasi di, papa, isasabihin ko na po dito mga kasangga kung magkano po lahat ng huli nila, kung ilang kilo po lahat ng huli nila at kung magkano, tag magkakano po sila ng partihan. At ipapaliwanag ko rin po sa inyo mga kasangga kung paano po, si, paano po ang partihan dito sa mga ganitong bangka po na balik-balik. So ayan mga kasangga, no. Um, ang balik-balik po ng bangka ay bali po mga kasangga, um, tinatanggal po muna yung gastos bago po, bago po nila hati-hatiin yung natira. Pantay-pantay po yung hati nila. So katulad po sa kanila ay apat, ay tatlo po silang magkakasama, bali aapatin po yun, gawa po ng isa po ang parte ng bangka. So ayan po mga kasangga, ang total po ng pinagbentahan nila ng isda ay nasa one hundred sixty-two kilos lang po. Bukod pa po doon mga kasangga yung thirty-two kilos na pangulam nila na pinaghati-hatian nila sa apat. So bali nasa, nasa one hundred ninety-four po sana lahat ng huli nila, pero one sixty-two lang po yung naibenta nila. So bali po mga kasangga, ang pinagbentahan po nila ng isda ay umabot po ng twenty thousand plus. So hindi ko na po inano yung, yung butal kasi hindi ko na po tanda, no? So nasa twenty thousand plus po yung pinagbentahan nila ng isda. Tapos po mga kasangga, yung konsumo po nila ay nasa seven thousand.
So yan, natirahan po sila dyan ng nasa seven, nasa thirteen thousand po yung tira. Tapos pinaghati-hatian po nila yun sa apat. So bali nagparte po sila mga kasangga ng nasa three thousand two hundred plus. So yun po yung kinita nila sa loob ng dalawang gabi. So yan, ganito po mga kasangga yung partihan po dito sa Bicol, sa mga balik-balik po na bangka. So yan, maraming salamat po. Thank you for watching po. Bye-bye!